Yung lato dyan sa Manila, dito, ang mahal ng kilo dito sa probinsya namin, di na pinapansin, nakadikit lang sa ano, oh. Bato, oh. Oh. Ito pa. Pang no choice na to eh. Yan. Pang no choice. Pag walang huling isda, saka pa to kinukuha ng mga tao dito. Yan. Yan. Oh. Sarap kaya nito. Kahit walang suka. Tikman natin. Sakto. Umagang umaga. Sarap. Fresh na fresh talaga to. Sulit. Ano kaya to, guys? May lumalabas sa kanyang kulay, ano, violet. Sino nakakilala nito? Oh. Nakakain kaya to? Sino nakakilala nito? Paki-comment lang. Thank you. Yan guys. Ano kaya to? Yan. May lumalabas sa kanya ng kulay pula. Kulay violet. No. Nakakain kaya to? Sino nakakilala nito? Paki-comment lang. At kung nakakain ba ito? Kasi hindi namin to pinapansin eh. Ewan ko lang kung may kumakain yan dito sa amin. Yan.
Yan. Lagay ko sa ano para kita nyo. Ayan o. Ayan. Ano yun? Yan. Yan, may lumalabas. Diyan lumalabas yung kulay violet na parang dugo niya. Yan. Yan. Sakit. Ayan guys. Ano siya? Lagkit. Yan o. Para siyang ano, lalaway. Ayan guys. Sino yung nakakilala niyan? Paki-comment lang sa comment section. Kung nakakain ba ito, anong pwedeng ano niyan, nailuto ba o kikilawin. Bye bye.